Subukan natin at uh, alamin natin kung alin dito ang makapagpatama sa layo na one hundred fifty meters. Yun! Yun! <laughs> Wow! Thank you sa League of Patriots, particularly kay Rico at saka kay Mister and Missus Renato Resede sa Australia dahil sa pag-provide nila ng sponsorship uh, para magamit ng mga tropa dito. At uh, you are all welcome na mag-visit dito at meron na tayong magandang facility para makapag-relax kayo. Firing tayo dito! May tatlong baril dito na ating susubukan ngayon. Una ay ang Glock Pistol, Striker Fired, gawang Austria. H K P two thousand nine millimeter na gawa ng Germany. At ang Vector nine millimeter gawa ng Republic of South Africa. Subukan natin at uh, alamin natin kung alin dito ang makapagpatama sa layo na one hundred fifty meters, kung ilang bala, ano ang kanyang aiming point at that particular distance. So, halika, invite ko kayo, panoorin ninyo and evaluate natin itong mga baril na to. Kasi baka nagbabala kayong bumili ng baril, then may idea kayo which one is the best for you. Okay? Ang una nating barilin, dito muna sa malapit. Ah, makatama ba kaagad? Anong aiming point? Tingnan natin. So, unahin ko yung Glock. Layo ten meters. Okay. Point of aim, point of impact. Hit. Ngayon, ang H K P two thousand. Hit din.
That was easy.
Ayos. At ngayon ay ang Vector nine millimeter para. Ba? <laughs> Hindi ako tumama ha, sa point of aim, point of impact ha. Ano kaya tama nun? Palagi ko high hitting. six o'clock daw. Wala din. twelve o'clock. Yun! <laughs> twelve o'clock ang aiming point nitong ano, yung ating Vector. Kita nyo, iba't ibang baril, iba-iba yung pagka-design. Then, iba rin yung uh, pag mag-aim tayo, no? Sa target, iba-iba. Okay. Ngayon, pupunta na tayo sa layong twenty meters. Hit. Okay.
Hit din.
Nice.
Ayos ah, okay ang H K P two thousand. Kaparehas lang sa Glock yung kanyang performance ah. Ang to, high hitting to dito sa ten meters. So sa twenty meters, tingnan natin. Point of aim, point of impact ang gawin ko. Wala.
Mataas, sir.
Mataas, no?
Yes, sir.
Mababa naman. six o'clock ako eh, pakagat. Ba, maluluma ako sa baril na to ah. six o'clock, pakagat. Nakita ko tabingi yung front sight niya eh. six o'clock na yun ah. Ba, mukhang malabo tong baril na to ah. Hindi ko mapapatama. Ano ba yan? Hindi ko mapapatama doon. Taas, baba. Ang uh, pinakamagandang gawin dito later on ay itama sa papel. Yan. Tutok tayo doon sa yung malayo, one hundred fifty meters yan. Yung aking pistol, napatama ko na to ng three hundred meters. Ngayon sa one hundred fifty meters, tingnan natin. Watch and learn, watch and learn. Okay, ready?
Yes, sir.
Observe, observe.
Baba, sir, baba.
Gaano kababa?
Ah, dito, sir, sa ito target, sir, dito siya.
Hitting right. Okay. First round.
Mataas, sir.
Sobra naman.
Ah, sa left.
<laughs> Ito sa paligid eh.
Baba.
Mababa.
Dito.
Warning shot yun ah. Yun! <laughs> Tumama na. Okay. Subukan ko na first round lang dito sa H K P two thousand nine millimeter ha. Yun! <laughs> Hit! H K P two thousand ha. May tama natin. Baka tamba lang eh, kasi isa lang. Tara. Woo!
Bam, oh, bop, bada bop, boom, pow.
Tunog, ah, grabe tunog ah. <laughs> Ito, itong Vector natin, nadismaya ako kasi dito sa malapit, parang sobrang mataas ang tama. Ngayon, doon, ang gagawin ko, six o'clock lang. Let's see. No? By the way, ang shape niya dito, oh. Yan. Kung ipindutin ganito, hindi makakalabit. Dito, kalabit. Okay. Vector nine millimeter from South Africa. Uy, hit, hitting right.
Oh, sa baba, sir. Hitting right. Sa pinakababa.
Hitting right, ha?
Sa may damo.
Malapit na lang.
Nasa hitting left, sir.
Hitting left, sabi right.
Come on now, dog. Come on, man.
Yes, sir. Hey!
Wow! <laughs> Tumatama rin pala sa malayo. Sa malapit, hirap itama eh. Sa aking evaluation, ang Glock seventeen H K P two thousand ay pwedeng pwede ah, sa layo na to. So kung akong papiliin sa dalawang baril na to, ito yung kukunin ko. Bakit? Dahil mas maliit at kaparehas lang naman ang accuracy na sa Glock. Mas maliit ang gusto ko. At alam naman natin yung craftsmanship ng Heckler and Koch, isa sa pinakasikat na gunmaker sa buong mundo. Kaya mas pipiliin ko to na aking gagamitin. Pang personal na gamit, lagi kong carry. Ayos?